20 seconds para meron akong Okay, so dito naman ako sa second hand car. Mga junk. Naunahan na naman. Unahan na naman si Bobot. Yung mga junk na naman. Dami ha. Dami ngayon. Mas madami ngayon. Di ba kasi nung ano, luma eh. Oh. Oh, ayos, ang dami ngayon. Ano nga lang. Ang daming ano ngayon ah. Pero alam mo, gusto ko makabili rito yung ano, leather. Leather na upuan. Palitan ko talaga yung leather upuan ko. Oh, ito, yung Malibu. Buti, ito yung Malibu. Nakuha mo? Yung ganda yan ah. Yun, nakuha ni Bobot yung Malibu.
Grounded ang ganda ko eh.
Grounded, natatanggal kaya yan?
Oh, ito, natanggal ko nga eh.
Ano, madali lang ikabit?
Oh.
Tingin nga, yung likod niya. Paano kinakabit lang? Ah, yun lang. Baka nabasa kasi.
Hindi, sobrang ano na ito eh.
Yun lang kailangan mo.
Ganda nga ng shock na ito. Supercharger.
Ang daming bago ngayon, bot, no? Mga doon sa ano, gilid, oh.
Ito, ang ganda.
May mga maliliit.
Hindi ko lang alam kung
Eh, yung ganda pa ng ano niya, oh. Ganda pa niya, no?
Same kami nito eh.
Yung ganda pa ng ano niya, oh.
Shock niya.
Ito, parang bago pa yung ano nito.
Kaso di mo alam kung parehas yan.
Oh, hindi compatible yan. Ito yung mga nakuha ni Bobot, oh. Yan yung mga nakuha, bot. Ayun, maganda pa to, bot. Linisan mo na lang to.
Kaya nga.
Yun yung rotor niya, oh.
Hindi
Kaysa yung luma mo.
Gasgas na eh.
Eh, yung ano, yung pad. Okay yung pad na yan. Baka hindi magkapareho yan.
Okay.
Ano, yung pinagkuha ni Bobot, ito yung pareho ng halos ng sasakyan niya. Diyan niya kinuha yung pyesa. So guys, ayan. Ganito ang ginagawa ng kung gusto mong makatipid. Ganito. Bot, yung ano mo rito, bot, gloves. Bot.
Yan, gusto makatipid yan. Kalkalin mo yan. Halos pareho ng sasakyan niya.
Kaya nga, di ba?
Parehong pareho.
Meron pa akong kukunin doon sa ilalim.
Ito ba?
Ibalik ko lang to.
Ano bang meron sa likod nito? Baka bumagsak yung bot, yung paa mo. Maano ka dyan. Ay, mabuk sa likod. Pero pareho. Bago pa yung ano niya. Diba? Ang ganito mo. Ang dapat palitan. Yan. Diba? Mga ano, bago pa nga yung ano nito eh. Kung pwede mo na ilipat yung kaha, ilipat mo rito eh. Halos pareho. Yun nga eh, check natin yung ano niya. Bot, yung mga fuse mo, bot. Okay pa yung mga fuse mo, bot. Computer box. Ano?
Yan.
Kasi baka mamaya nababasa na yung computer box.
Hindi pwede yan.
O gusto mo ito.
Ito, bunot, nabubunot ba ito?
Kuhanin mo ito mga to. Bot oh.
Ito yung 10. Oh, meron na ano.
Kuhanin mo gusto mo.
Tsaka na kukunin.
Ito bago ba to? Parang ano na to eh. Oh. Ito kinukuha din to eh. Kinukuha din yung mga ganyan.
Ito yung map, ano to? Yung
Aircon yan, sa aircon.
air sensor yan.
Dito yung kinakargahan niya no. Para umano pa yung aircon niya.
Hindi. Ito yung idle. Sa idle to. Pag tumataas yung idle yan, linisin mo yan. Ito yung sinasabi mong ano, throttle body.
Oh, yan.
Yan. Ito lang ano eh.
Ang daming bago ngayon doon sa labas eh.
Kaya nga eh.
So ito. Hindi mo na kailangan to. Pareho kayo ng size yan, bot.
Maganda rin shock nun eh. Hindi ko lang alam kung parehas kami nun eh.
Balikan mo na lang. Ito oh, pareho talaga kayo ng puti salamin oh. Sira ba yung salamin mo dun? O kaya bot, di ba hindi naglalak to? Baka mamaya kailangan mo yung ano nito. Yung sa motor niya, bot. Yung ba pag naglalak, yung bumababa ba akyat. Sa likod niya. Ito lang yung pareho ng kanyang sasakyan eh. Parehong pareho. So, yun lang. Ang dami nang nakuha. Well, mag-ikot tayo. Ano, okay na yan.
Ay makuha ni mga to. What? Pareho ng blue ng ano mo.
Kulay blue, no?
Sasakyan. Sa likod. Dalawa. Yan, blue. Blue din. Ito blue. Eh, di ba? Oh, baka mamaya mahal.
Oo, okay na yun. Una na nandun yung akin.
Yan.
Yung sira.
So yan guys, oh.
Doon sa kabila.
Diba? Liligid si Bobot. Kala mo mga ngalakal. Daming kalakal dito. Ngayon lang, para may kami may content. Sayang eh. Mapanood naman ninyo yung mga content-content namin kita parang kung ano pinagagawa namin dito. Okay guys. So see you in a while. What's up, buddy? Okay. Bye. Bye bye.
Di ba parehas siya ng ano ko? Tignan mo kung ano.
Okay.